Alright. Araw ng linggo ngayon, men. Biyahe na naman. So, nakauwi na nga si Joseph, men. Wala, parang mabigat sa loob ko yung pag-alis ng bahay kanina, no? Dahil, alam mo yun, parang wala na si mommy, wala na si daddy, nasa Pilipinas na, no? Tapos, si Joseph umalis na rin. Parang ano eh, mabigat sa pakiramdam na yung pamilya ko ngayon, sila-sila na lang, wala na silang kasama. Yun yung mabigat. Pero ano, ayos lang kasi okay naman sila doon, ano? Parang naka-homesick lang ako. Parang ganun, no? Nakaka-homesick. Pero kagandahan nga sa pamilya ko, yung mga bata, sila-sila magkakasama, yung nanay nila, kasama nila, no? Alam ko na masaya sila. Pero ganun pa man, mabigat pa rin sa pakiramdam yung pag-alis ni Joseph, pag-alis nila mommy and daddy. Pero ganun talaga, men, wala tayong magagawa. At mag-merge lang ako sa right lane, malapit na sa exit. Kumbaga parang, yun yung ano, yun yung hirap sa nagbabakasyon, ano. Talagang darating yung araw na aalis ka na naman. Pero anyway, <laughs> may pinagsasabi ko. Drama pa nga. So ano ngayon, no? Papunta ako ng Scarborough, yung usual na customer namin. Kukuha ako dun ng loaded trailer. Dadalhin ko siya sa Carrollton, Texas. Grabe, ang tagal ko rin natenga sa bahay, men. Nakauwi ako Sabado. Tapos ngayon, Linggo. So 8, 9 days ako sa bahay. Tagal din. Pero maganda naman yung binigay na biyahe ngayon dahil Texas. Dahil ano, parang, kumbaga dito sa trucking, talagang mas malayo ang biyahe mo, mas maganda. Sabi nila, ano, mas malayo ang pupuntahan mo, yung i-drive mo malayo, mas malayo, mas malaki daw ang kita. Totoo naman yun kasi pag per mile ka nga, malaki yung bayad sa'yo, no? Pero ano, tawag dito, ganun pa man, maganda. Kasi pumunta ako ng Texas, mainit na mainit doon, man. Tsaka ano, pag pupunta ako ng Texas, ano, parang sarap sa pakiramdam.
Dahil malayo sa taglamig. Yung parte ng Texas ang pupuntahan ko, malapit lang sa Dallas. So, pagkatapos noon, hindi ko alam kung saan ako mag-washing, no? Pero usually, bababa ako sa La Porte, Texas. Doon yung tank wash. Meron din tank wash dyan sa Dallas, pero yung La Porte naman, malapit siya sa Houston. Doon yung magagandang load, man. Usually, kapag kagaling ka ng Texas, sa La Porte nga, sa bandang Houston, usually, pupunta ka ng Alberta. Ay, maganda. Malayo-layo yun, man. Merge tayo sa left lane. Linggo ng tanghali, 11:30 ng tanghali. Traffic, man! Yung gamit ko sa likod, hindi ko pa naaayos. Mga damit lang naman. Pero yung mga baon kong pagkain, nilagay ko na sa fridge. Yung mga damit, mamaya ko na lang aayusin. Kayo ba, kapag nagbabakasyon kayo o may mga pamilya kayo yung nagbabakasyon sa inyo, kapag nagkakahiwalayan na, uwian portion, no? Hindi ko na itatanong pero alam ko nakakalungkot, di ba? Nakakalungkot. Ang tanong ko na lang, sumasang-ayon ba kayo sa akin o hindi? Kapag sinabi ko nakakalungkot yung gano'n. Di ba? Kaya hanggat maaari, ano eh, ayoko nagbabakasyon-bakasyon eh. Dahil nga ano eh, yung pag-alis ang nakakalungkot. Hindi ka masasanay sa gano'n, men. Yung malulungkot ka. Ah, yung ano, kumbaga, hindi ka malulungkot. Walang nasasanay sa ganun. Dahil ano, unless pusong bato ka. <laughs> O manhid, walang pakiramdam. No? Dami sasakyan, linggo. Ah. Yan nga, sana ano, no? Sep, ayos ba tayo dyan? Sila mom and dad, sila Leptic, kuya, no? Nandyan lahat sila. Nasa Pilipinas. Ako lang ang wala, tsaka yung kapatid naming babae sa Dubai. Pero lahat sila nandyan. Kasi may bowling daw. Nagto-tournament sila sa bowling ngayon. Pero anyway, yung kagandahan nga ng pag-alis ko ngayon, nakapag-general cleaning naman kami ni Queen D. Yan. Nalinis namin yung bahay ng ano. Tawag dyan? Thorough. Ay, ay, ay.
Anyway, cut natin to sa susunod na tagpo. Yawn! Nandito na ako sa Sarnia, man. Sa Blue Water Bridge. Haba ng ano? Haba ng backup traffic sa bago mag-toll. Toll gate. Pero ayos na, nandito na tayo sa tulay ngayon. Clear na rin yung ating load. Pwede nang tumawid. Ganda ng panahon, man. Sobra. Wala na yung manginginig, wala na yung manginginig ka sa lamig. Ah. Ito ang ano, yung Port Huron, no? Yung parte sa States, yung Michigan. Sarnia dito sa Canada, and then sa States naman yung Port Huron. Grabe, ang dami pumupunta ng Amerika, men. Mga kotse. Sabi nila, ayaw na nilang pumunta ng Amerika. <laughs> Siguro ito yung mga may trabaho. Trabaho sa tate. Gutom na ako ah. Nung nandun pa ako sa highlight, dito kami lagi tumatawid nun. Sarnia. Lagi ako na x-ray dito, men. Palagi na lang. X-ray, minsan pa nga in-inspection yung truck. Haba ng pila. Pwede pala ako dun ah. Ay, nanalo ko na to. Pwede pala sa kanan, men. Dito na lang tayo sa kaliwa. Grabe. Traffic.
Ano yung ilaw? Bukas ilaw, man. Tagal. Kapag ka tumatawid ng border, dapat patayin ang makina tsaka huwag i-apply ang brakes. Dahil masakit sa tenga, men. Maingay. Kapag ka reefer naman yung dala mo, yung parang may refrigerator sa likod, papatayin mo rin yun. Ay, ang tagal. Kapag ka pupunta ka ng Amerika, ganon. Pagbabalik ka rin ng Canada, patayin din yung makina, tapos huwag i-apply yung brakes. Tsaka kung reefer ka, patayin mo yung reefer. Kaya kung sino nagpauso nun, nasa likod naman yung reefer. Di naman ganun kaingay yun. Bagay, kung lahat ng tumatawid, puro naka-reefer, yung kabuuang ingay nun, maingay nga naman. Tagal. Ano nangyari dito? Minsan, kapag matagal na ganyan, ibig sabihin, sira yung system nila, no? Mabagal. O kaya, magpapalitan na sila ng ano, shift.
Anong oras na ba? Mag-aalas 5 na lang hapon. So, tagal ah. Dapat dito ako pumila sa kaliwa. Mas mabilis pa dito. Ayos lang. Tinted pa yung window na to. Hangin ah. Ay, nagkamali yata ako ng pinilahan. Tagal eh. Ano nga yung pangalan ng customer na kukunin? PPG. Pagkalagpas ng border na to, merong rest area. Siguro hinto ako doon para kumain. Gutom na ako, man. Tagal pa nitong nasa harap ko. Ano nangyari dito? Hindi na umandar. Hindi na umandar, man. Hindi na umandar, man. Ayun na. Binalik na yung passport. Let's go. Our turn.
Good afternoon, officer.
Where are we going?
Going to Carrollton, Texas.
Anything to declare?
This is my home-cooked meals and clothing.
What kind of home-cooked meals?
I have pork adobo. I have luncheon meat and sausage.
Okay. Any eggs?
Corn, no eggs.
Have a good day.
You too, officer. Thank you. Parang nagutom yung officer sa mga baon ko ah. Gusto pa naman akong pagbaonan ni Queen din ng pritong itlog. Sabi ko, ayoko ng itlog. Kaya pala, buti hindi ako nagbaon ng itlog. I-inspectionin ako noon, men. Pero parang yung mukha niya, nagutom siya sa ano eh, sa mga baon ko. <laughs> Ah. Nagutom siya sa pork adobo, luncheon meat, ano ba yung isa? Sausage. Ay, x-ray yun. Dami nakapila sa x-ray. Buti talaga wala akong baong itlog. Kaya kayo mga kapwa ko driver dyan, men, kapag tatawid kayo ng Amerika, huwag kayo magdadala ng mga itlog. Yan, itlog. Bawal pala. Hindi naman bawal, pero sa tingin ko, may inspection kayo kapag meron kayong itlog. Tsaka yung mga citrus, yan. Bawal din yung citrus. Kagaya ng pongkan, mga ganyan, no?
Tsaka yung bigas ninyo dapat nakabalot yan sa packaging. Huwag nyo ilalagay sa Ziploc. Ganun yung ginagawa ko dati, kukuha ko ng Ziploc. Tapos yung bigas ilalagay ko doon kasi ayoko magdala ng buong sakong bigas. Ayun, nakumpiska tuloy. Doon ko nalaman na bawal magdala ng bigas kapag ka wala na siya sa original packaging. Ay, welcome back to America, man! Hinto muna ako dito sa rest area and chibog muna, man.